Okay guys, magandang gabi sa inyong lahat, no? Kauwi lang namin. Huli to ni Papa yung trap namin na pangdanggit. Yung pain nito lumot, uh, season na naman nila. Doon namin nilagay yung trap sa tulugan, tawag nila. So bukas, papakita namin paano to hinuli, no? Ito, good size na oh. Masarap tong danggit na to. Actually, yung dinadaing nga natin, mas maliit pa dito pero mas masarap yung malaki. Mas may malaki pa nito. Isipin nyo, isang <laughs> ano lang to, isang trap na maliit, halos mapuno. So lumot yung pinain natin. Kanina, habang naghihintay kami, nang huli din ako ng needlefish. Ayan, nakadalawa, nakatatlo tayo. Dito pa sa ilalim yung isa. Ayan oh. Ito yung pangatlo. Ayan. So, salamat sa Panginoon, no? Uh, bukas, titingnan natin kung paano gawin, no? Paano niya, nila inaarya. Uh, mababaw lang kasi tulugan nila. Sige guys, God bless. Trap.
Ito, sige.
Oh.
Dito dong, sibog.
Apat na kilo isang trap.
Sige, sibog.
Sige, sige. Ayan oh, <laughs> Quebec.
Ah, di sa una.
Kaya. Pwede pa oh.
Banda wala. Auto.
Oh, ang dami oh. Di, di nata makita masyado ng ano. Hapon na guys. Ah. Ayan oh. Kita niyo yung isda. Ang dami niya no. Ayan oh. Oh. Grabe, ang dami. Oh. Buhay na buhay. May padaraw ka pa pa. Hala. Guys, dami oh. Sa dami ba naman yan? Dami. Bigat. Dami oh. Yan yung trap guys. May lumot yan. Guys, ito yung trap ng danggit. Bago to. Bagong gawa. Ayan. Yung bunga ay malaki. So, ang ginagawa namin ay ano na. Ganito na screen. Dalawang ano, daliri. Tag two hundred yung metros dito. Ewan ko dyan sa inyo. Yan, mas madali siyang gawin. Trap, trap, trap. Dito yung mga trap natin guys, oh. Ito, pang maliliit, pang danggit na maliliit. Ayan oh. Ayan oh. Yung huli niya oh. Lusot pa rin yung danggit na isa.
Oh.
Ayan. Lumot. Lumot natin. Yan, yung pain sa danggit. Dali lang. Guys, nag kuha na sila ng trap. Yan, si Papa. Oh. Sa tabi lang. Yung pinakita ko sa inyo na video. Yung unang gabi. Ayan. Yung iba, yung mga trap nila, nilalagay nila sa tawag dito. Tawag sa amin turugan. Tulugan ng danggit. So kahit kunting lumot lang, dahil maraming danggit. At kailangan lagyan muna ng pakate yung trap. Yan. Yung mga huli na yun eh. Ayan, ang dami nila oh. Kita ba dyan? Ayan oh, marami sila. Ayan oh, nag-umpukan lang yung kanilang trap. Mamaya papakita natin yung mga huli.